Hanap kami na mabebentahan ng bote ito. Bochok, hindi mo dapat kinakahiya na nagbebenta ka tayo ng bote. Tumingin ka, anak. Kasi, buti yun, hindi tayo nagnanakaw. Ang masama, kung yung pinambibili natin ng pagkain, galing sa nakaw. Tama? Oo. Kaya hindi ka dapat mahiya pag nakikita ka nila na may bitbit na bote. Tama? O, sige. Ayan. Nak, hawakan mo muna yung ano na. Teka lang. nineteen. Tingnan natin na baka ano. Pag ano, babalik na lang natin yung iba. Nasa bahay. Ano mo? Huwag mo pipindutin. Ayan. Hintayin mo yung bayad, ha? Ilang ki umabot ba? Hmm. Doon ka, nak-nak. Nak-nak. Doon ka. Doon ka. Yan, sampung piraso yan. Oo. Oo.
Ano mas
Magkano lahat?
Tignan mo sa likod mo, ma'am, meron red
Ha?
Meron red.
Hintayin mo. Hmm. Ikaw, kunin mo, nak-nak. Kunin mo. Dali. Tingnan natin. Sige. Hmm. Dali. Dali ka na. Maabutan pa tayo ng ulan. Sige na. Malakas, uulan na. Malakas ang tagaktak ng ano. Ayan, nakabenta na tayo ng magkano to? twenty-six. twenty-six. May pambili na tayo ng tinapay ni Lolo. Dali. Bilisan natin. Minsan ho, naawa ako sa anak ko kasi alam ko naman po na nahihiya siya sa kapwa bata niya. Pero pinaiintindi ko sa kanya na hindi mali yung ginagawa namin.